Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan na naman, naman natin ngayon ang issue tungkol sa pagpunta sa Malacanang itong mga anak ni Kris Aquino. Uh, nakipagkita kay First Lady Liza Araneta Marcos. So ito, natanong ng mga reporters si Pangulong Marcos tungkol niyan at uh, ito ang kanyang paliwanag, ano? Kasi maraming nagre-react tungkol nito eh. Uh, pakinggan natin itong balitang ito, then mamaya magbigay ako ng reaksyon.
Umano ng assistance ang T V personality na si Kris Aquino kay First Lady Liza Araneta Marcos. Isa ito sa dahilan kaya nasa Malacanang ang mga anak nitong sina Josh at Bimby Aquino. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior, hindi rin dapat ikagulat o ipagtaka pa ang pagkikita ng mga ito dahil related o malayong magkamag-anak ang kanyang asawa at sina Kris.
The reason na pinuntahan nila si First Lady ay simple lamang. Ah, nangailangan si, I think it was Kris Aquino who needed some uh, assistance for something. But what did what the reports did not say is that Liza is their aunt. Dahil ang kanyang auntie ay napangasawa si Don Pepe, Pepe na, the eldest brother of uh, of, of uh, Cory. So they are related. Kaya't hindi naman nakakapagtaka. Kilalang kilala niya si kilalang kilala niya yung mga pamangkin niya very well.
Okay, so yun pala, magkamag-anak, malayong kamag-anak. Okay, ah, uh, walang problema yan. Mm, yung pagtulong, maganda, uh, lalo na yung pagpapatawad, uh, alam naman natin ang nangyari sa mga Marcos, ang dahilan dahil sa mga Aquino. Ilang taon silang tinuligsa o oh, yinapak-yapakan, thirty-six years. Yan ang pinagdaanan ng mga Marcos sa kamay ng mga Aquino. So ngayon, umikot ang mundo. Ang Marcos nakabalik, ang Aquino nasa laylayan. O ngayon, tinutulungan. No problem about that. Maganda nga senyales yan, yung pagkakaisa na sana eh. Kailan may problema? Eh ano naman ang ginagawa ng Marcos administration sa mga Duterte?
Yung mga Duterte na mulat sapul, ay tumulong sa mga Marcos. Mulat sapul, magkaibigan yan yung Marcos Senior at ang tatay ni Pangulong Duterte, talagang alyado talaga yan mulat sapul pa. So, yung tatay Marcos Senior, ilang beses na nag-request ang pamilya Marcos na payagang makabalik ang Marcos sa Pilipinas, hindi pumayag ang Cory government. Naging magmatigas kasi uh, magnanakaw, mamamatay tao, lahat na lang ng kasamaan, ibinato ng mga Aquino sa mga Marcos. Yun po ang katotohanan. Uh, mabuti nga't umupo ang presidente na F B R at yun ang pumayag na uh, pinabalik ang mga Marcos sa Pilipinas. Kaya lang, hindi naman pinalibing ang Marcos Senior. O, sino ang nagpalibing sa Marcos Senior? Yun na, na, na-amnesia na ang na-amnesia na ang Pangulo. <laughs> Ulitin ko ha, wala pong problema para sa akin yung pagpunta sa Malacanang, yung mga anak ni Kris, eh, kawawa naman sila, dapat tulungan. Kaya lang, kung tulong, tulungan mo na lang lahat, i-unite mo na lang lahat. Eh bakit ngayon nabaliktad? Yung talagang kalaban, yun, kaibigan na nila, Aquino. Ay yung matagal ng kaibigan, yun naman ang kinalaban. O, anong ginagawa ng Marcos administration sa mga Duterte ngayon? Nakakapanghinayang eh. Hmm, bakit nagsimula itong away ng Marcos Duterte? Sinong nagsimula? O, yun ang tanong. Duterte ba o Marcos ang nagsimula? Ano ba yung ang ganda ng samahan nung una eh, nung nanalo na sila, umupo, wow. Marriage made in, he- made in heaven. Kaya nung first three to six months, or one year, okay pa. Kaya matataas yung ratings ni P B B M at V P Sara. Excellent ang mga ratings nila.
Ah, i-review natin, paano nagsimula? Hindi ba doon sa uh, pag-demote kay ano? Pag-demote ni Speaker Martin Romualdez kay P G M A as Senior Deputy Speaker? Kaya nagalit si V P Sara, tinawag niyang tambaloslos. O, mula noon, yun na. So, punot dulo nito is politika eh. Nagkaroon biglang ambisyon ang Marcos Araneta Romualdez clan na sila pa rin ang mamuno by twenty twenty-eight, by twenty thirty-four. Kaya yon, nagsimula yung alitan. Ah, politika. Hmm. Sayang. So, pagkatapos nun, yun na, sinira na si V P Sara. Uh, confidential funds, ano pa, impeachment kuno, ano pa, ang dami, I C C. Tapos napunta sa S M N I, pinag-initan na nilang S M N I. Sabi nga ni Ka Eric, ang tunay na target nitong panggigipit kay Pastor Quiboloy, hindi naman K O J C Quiboloy, Duterte ang talagang target nila. And I agree with Ka Eric. Gusto nilang patumbahin. Ay, itong Marcos ha. Marcos family ngayon, Marcos Araneta, gusto nilang i-down ang mga Duterte kasi nakikita nila ang Duterte, lalo na si V P Sara, ang balakid sa kanilang political agenda by twenty twenty-eight. Kung walang mga Duterte nga umalma, mga maisog rallies, wala, baka tuloy-tuloy na yung ano ngayon, yung People's Initiative, yung Chacha, tuloy-tuloy. Sana. Kailang umalma ang mga Duterte. Karoon ng mga maisog rallies. So ano ngayon, medyo laylo sila. Kaya wala na, tahimik na sila sa Chacha. So at least, dahil sa mga pag-iingay ng mga Duterte, na protektahan ang ating konstitusyon. Ay, hindi nila pinabayaan na malapastangan ang konstitusyon na babaguhin ko no dahil yon ang sanhi ng kahirapan. Ah, maniwala ka dyan. Ang dami nang nagsasabi na hindi problema ang konstitusyon. Ang problema, corruption, red tape, mataas na, ano yun? Mataas na singil ng kuryente. Ano pa dyan? Yung mabagal na, na internet uh, connection sa Pilipinas. Kaya halos walang gustong mamuhunan na mga dayuhan sa Pilipinas kung meron man kakaunti.
Oh, yan po ang nakakapanghinayang. Unity, may unity. Ang ganda ng mensahe ng kampanya. Unity, mag-unite tayo. Wow, okay yun. Ayan, nag-unite na, forgive and forget. Marcos and Aquino, maganda yan. Eh bakit? Anong nangyari sa Marcos naman and Duterte? Pinipersecute. Oh, tingnan nyo. Biglang nag-resign si V P Sara. Despite the fact na siya ang may, yung DepEd na pinapangunahan niya, may highest satisfaction and trust rating sa publiko. Ibig sabihin, kahit may problema pa sa DepEd, nandyan pa rin yung challenge education, mababa pa rin ang uh, uh, rating natin sa mga international test. Kaya lang, ang publiko satisfied. Happy sila kay V P Sara as DepEd secretary. Eh biglang nag-resign. Anong dahilan? O, hindi niya sinasabi yung dahilan. Tahimik lang siya. Kaya lang, dito niya na makita yung kanyang pagkadisgusto. Ayaw niya ng, ayaw niya ng mai, ano to? Ayaw niya na ng maugnay kay Pangulong Marcos yung opening ceremony ng uh, Palarong Pambansa sa Cebu na supposed to be nandun ang DepEd Secretary, eh pumunta doon ang Pangulo. Ah, wala, dinedma. Hindi nagpakita ang Vice Presidente doon sa opening ceremony. Uh, sa halip, may mas maganda siyang ginawa. Doon niya binisita ang mga naka-ospital uh, na mga palaro athletes na dengue, binisita niya. Yun, ang tanong, ang Pangulo, nabisita ba yung mga athletes? Wala, nandun, nagsalita lang. Again, balik tayo sa issue. <laughs> uh, walang problema. Bigyan nyo ng tulong ang mga nangangailangan. Magkaisa tayo. Eh sana naman, yung mga tumulong sa inyo, huwag kayo ma-amnesia. Pastor Quiboloy, kay uh, S M N I, ang laking tulong nung kampanya. The only media outfit, mainstream media na tumulong sa kandidatura ng B B M. Ngayon, ginurgor. Si Pastor Quiboloy, ten million pesos na reward money galing sa mga private citizens kuno. Tapos, mga Duterte. So, sana challenge administration ito is i-unite nyo lahat para wala nang sagabal sa ating pag-unlad. Sa nangyayari ngayon, nagkakaroon ng disunity, kawawa ang mamamayang Pilipino.